Ayun! Ayun! Saan galing to? Ayan, may first bird na tayo mga kalahi. First bird, 2K. Si 540 nga. Ito yung bet ko talagang mabilis eh. Kapatid ni Night Reaper. Nice one. First bird. Good morning mga kalahi. Yun, welcome back. Babalik tayo sa pag-vlog. First lap ng derby ngayon sa PHA South Derby Race. Binitawan sa Balatan. Sa Balatan na sa Bicol yun, sa Bicol. So ayan, waiting tayo. As of now, wala pang nagka-clock. Time check. 10:15. Kevin, anong lagay ng ating mga ibon? Wala siyang masabi. So, antay tayo mga kalahi. Siguro mga 10 to 15 minutes wala kayo magdadatingan yun. So, ngayon, papatuka muna tayo. So, ito yung clocking nyo. Wala pa nagka-clock. Silip muna tayo sa mga breeder natin. Ayan, mga pang north at pang south. Good luck sa may mga race ngayon. Sana magsiuwi lahat ang mga palahi natin para maganda ating linggo. O yun, bago nga ikarga ka nung Friday yung mga ibon natin, tinraining natin sila sa Jala Jala. So, pumihit ako ngayon sa parteng Rizal. Last year kasi sa Batangas ako nag-training eh. So, ito yung panahon ngayon dito sa atin, sa Taytay. Ayan, may bumibictory oh. Ano kaya to? Sa atin na. Parang sa atin to ah. Ayan. Ay, ronda lang pala to. Walang manang pa. So, yun nga. Waiting tayo ngayon sa Lahi ni Adan. So, estimated kung saan darating at anong oras darating ay mga 10:30. At tingin ko dito siya lulusot.
Kasi dito tayo nag-focus ng training eh. Sa part ng Laguna. Pag dito lumabas ang ibon, tapos tayo.
KO.
Naghatid ang ibon natin. Pero wala tayong ibang dahilan kundi talo. <laughs> Yun lang. So ayan, waiting, waiting. Ayun, ngayon lang natin na-check. May nag-clock na si Boss John Alegre. Congratulations, Boss John. Napakahusay talaga nitong bossing natin na to eh. So, ang speed niya, kaibigan, mga kalahi, 1,374, almost 1.4 na. Sobrang tuli ng ibon. Mukhang breakaway yung ibon niya. Again, congratulations, Boss John Alegre. Ah, may nag-clock na. Husay. Ayun o, 1374. Magaling. Grabe yung ibon niya, oh. Napakatulin. 1020. Yun, mga kalahi, hanggang ngayon wala si Boss John pa rin na nagka-clock. So, possible lap winner tong si Boss John. So, good luck sa mga member ng PHA. Sa mga kaibigan natin dyan, sina Boss Poy, Sarip, Paring Reggie, Paring Pogi, Paring Rodel, Paring Egay, Mr. Ranson Ong, Ninong, kay Paring Kirby. Good luck sa atin lahat. So habang naghihintay tayo, ayun hanggang ngayon, isa pa na nagka-clock oh. Boss John pa rin. Ang tuli ng ibon. Ang problema ngayon, pag ganito ang panahon, medyo mangingitim tayo nito. Ah, sobrang init. Marami magtutukuran nito. Ayan, mukhang meron tayo. Ito na ba? Sa atin ba to? Sa atin ba yan? Sa atin ba yan? Ayan, may mga nagdadaanan na. Ito ano, sa atin ba? Ayan oh, dadaanan na oh.
May dumaan dito mga kalahi. Mukhang magririsal ang mga ibon ah. Pucha, resulta, puro alegre, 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 alegre. Wala pa ba yung lahi ni Adan dito? Husay talaga. Ang tutuloy ng ibon nila. Nasa 50 na yata yung nag-clock. Si Idol Ezekiel Lunar na mga nag-second siya ngayon. Husay. Sana all. Hinika yata yung lahi natin ah. 10:30, 10:40 na. Wala pa rin ah. Mabagal ang ibon natin. Ayun. Ayun. Ang galing to. Ayan, may first bird na tayo mga kalahi. First bird, 2K. Si 540 nga. Ito yung bet ko talagang mabilis eh. Kapatid ni Night Tripper. Nice one. First bird, 2K. Si 540. Hindi ko nakita dating niya. Okay mga kalahi, meron na tayo. Ayun, yeah. Meron na tayong isa mga kalahi. Hindi natin na lang kung saan galing. Si 540. Kapatid ni Night Tripper. Yay! Wait lang ha. Painumin muna kita. Ayan, meron na ulit tayo. Hindi ko na na-video kanina. Dati nga, sabay-sabay halos. Nag-overheat yung <laughs> cellphone. Ayan, may dalawa. Sa puno naman ng dapo. Bali, 20. 20 na. Ano, okay na. Meron na. 21. 21 na yung dumarating. Nasa labas, tatlo. De 24 na. Ayan, ang mga wasak. Mga wasak ang mga ibon. Aba, dumating yung bata. Eto, yung bata dumating. Nice one. Mga wasak na wasak. Ayun. Dalawa. 2K. 2K. Dalawa. 23. 23 na. Ayan na. Wala pa yung mga pangkasal natin ah. As of 10:58.
Ayan, yung mga ibon natin. Mga durog. Durog na durog. Parang mga nakadruga. Okay, maya-maya konti. Pahinga muna natin cellphone. Si 06. 29 na. Labo. Ayan, yung puti natin, dumarating na. Saan na? Ayun, dami oh. Puro brown. Puro puno, puno. Puro puno ang dating. Ayun, diretso landing board, 2K. 28.